Hey guys, so sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang iba't ibang paraan para talagang kumita gamit ang A I. Siyempre, merong daan-daan o libo-libong paraan para kumita gamit ang A I. Pero sinala ko na lahat ng yon at gumawa ako ng listahan ng top five ways para talagang kumita ng pera. Lahat ng pag-uusapan natin sa video na to ay subok na at totoo. At ipapakita ko rin sa inyo yung outline kung paano nyo to magagawa. Tatalakayin din natin ang totoong mga tools at platforms na makakatulong sa inyo. At oo, gusto ko talagang maging sobrang actionable tong video na to. Malawak ang A I ngayon. Nag-open to ng isang buong bagong mundo para kumita ng pera. At gusto kong ma-maximize nyo yun. Itong video na to ay sponsored by Fundrise. Kaya let's get started sa number one. Ito yung paggamit ng A I para mag-start ng social media management company. Sa nakaraang ilang taon, sobrang daming bagong tools na lumabas. Basically, ginagamit nila ang A I para tulungan kang mag-manage ng social media para sa sarili mo or para sa clients mo. Kaya ang cool ng business na to to start right now. Kasi seriously, kung alam mo yung right tools na gagamitin at marunong kang mag-market, pwede itong maging easy six, seven, or eight figure business. Basically, ang gagawin nyo lang ay hahanap kayo ng clients at tutulungan silang i-manage ang social media nila. Ang daming entrepreneurs at businesses ngayon na gustong mag-take advantage ng social media, either para mag-build ng following or kumuha ng organic traffic, kaya trust me, laging may demand para dito. At ang maganda, perfect na kapartner ang A I sa ganitong klase ng trabaho. Halimbawa, merong Tapo, isang amazing na software. Kaya nitong magsulat at mag-brainstorm ng content para sa LinkedIn. So kung meron kang clients na gustong i-build yung LinkedIn pages nila na actually super sumisikat ngayon, gamit ang A I tools na ganito, sobrang lalaki yung magiging output mo. So ayan, ito yung Tapo. Nasa dashboard ako nito ngayon. Kung pupunta kayo dito sa Content Inspiration, makita nyo maraming A I generators. Literal na pwede tayong mag-generate ng buong H S Ts. Pwede rin tayong mag-generate ng hooks na super cool din. Yung mga carousels, super uso na rin sa LinkedIn. Kaya pwede rin mag-generate ng carousels for you. At pwede mo rin i-repurpose yung content. Makikita nyo ito yung ilang content na na-generate na para sa akin. Hindi ko naman siya ipipaste exactly, pero ang gagawin ko, pupunta ako dito, pwede akong mag-click ng edit and post, at basically pwede kong idagdag yung sarili kong voice para mas maging personable siya. So hindi lang to para sa sarili mo, pwede mo rin gawin to para sa clients. At dahil dito, kaya mong mag-manage ng sobrang daming clients at makapagpalabas ng maraming magandang content in a much more efficient way. And yep, all thanks to A I. Tingnan din natin yung hook generator nila kasi sobrang importante ng hooks. So ilalagay natin about saan yung post natin. Okay, five ways to be more productive. Let's generate hooks. Ayan, makita nyo, nag-generate siya ng hooks para sa atin. Tapos pwede mo siyang i-copy or pwede ka rin mag-click ng use this hook at magsimula magsulat ng post mo. Ipapakita ko rin sa inyo yung carousel generator. Sobrang cool nito guys. Pwede akong maglagay ng title, subtitle, tapos pwede ko pang i-drag and drop yung image dito. At basically, gagamit ng A I para gumawa ng carousels in just a few seconds. Pwede ka pang maglagay ng YouTube video at magge-generate siya ng carousel based doon sa YouTube video na yon. Sobrang astig, di ba? Ito example lang for LinkedIn, pero basically para sa bawat social media platform dyan, meron talagang A I tools na pwede nyong gamitin para i-streamline yung content process. Sa YouTube, merong vidIQ at TubeBuddy. Sobrang helpful para sa YouTube clients mo. Sa Twitter, merong Tapo or meron ding Hypefury. Ayan, gets nyo na yung point. Basically, ang goal mo dito ay gamitin yung mga A I tools na to, humanap ng clients at i-run yung social media platforms nila para sa kanila. Feeling ko ngayon, isa to sa pinaka-best opportunities sa A I space. Service-based business siya na sobrang low ang overhead cost pati starting costs. Kunwari, makakuha ka ng ten clients na nagbabayad ng five thousand dollars each per month. Guys, sobrang doable nito. That's fifty thousand dollars per month or six hundred thousand per year. At oo, pwede mong gawin to mag-isa or with isang V A lang at ikaw. Kasi nga gumagamit tayo ng ganitong klaseng tools. Yung next na great way para kumita gamit ang A I ay ang pagkakaroon ng A I Optimization Agency. Actually, nakausap ko recently yung isang taong may sarili niyang A I agency at sobrang galing ng business model nila, promise.
What's your name, age, and can you tell us a little bit about what you do?
My name is Rafael Hernandez. I am twenty-six years old and I work as a software engineer at Microsoft. And then I also have a few businesses that I run on the side. A month ago, we started an A I automation agency where we're helping businesses implement automations and A I and some marketing into their business.
For your A I automation agency, how did that idea come about and how's that business doing right now?
S M M A is like really popular with like Tai Lopez and that whole like scene. It became super popular. I saw a video of someone talking about A A A, and then that's kinda how I fell down that rabbit hole. And the first month we basically made twelve K. Yeah, luckily my background's in software engineering. So like my knowledge in like the A I space and building automations, it worked perfectly for like this business model.
So what do you exactly do for clients in that business?
So it's custom automation. So it varies for businesses. For example, right now we're working with uh, a lot of loan officers because of our like notary business. We have a lot of loan officer connections. The whole literally from A to Z for the loan mortgage process, it's all automated for our clients. Like the clients get updates, the realtors get updates. They have like an A I booking appointment bot that basically helps book appointments for them. It definitely varies, but right now we're really uh, focusing on loan officers because that system we built for them is like really complex, and it's like something we're trying to go harder on.
As you guys can see, sobrang laki ng demand para sa mga companies na hindi pa talaga nag-i-implement ng A I sa business nila pero gusto nang mag-start. Kaya kung maglalaan ka ng konting oras para aralin ang A I at alamin kung anong klaseng A I tools ang meron dyan, pwede kang pumasok sa isang business, mag-quick audit at mag-implement ng ilang bagay na makakapagbigay ng malaking improvement sa operations nila. Seriously guys, sobrang bagong space pa to. Alam ng lahat kung ano ang A I, pero hindi nila alam kung paano ito gamitin ng tama. Ibig sabihin, sobrang laki ng demand pero sobrang konti ng supply ng actual actionable knowledge. Kaya kung papasok ka sa space na to, pwede mo talagang i-take advantage yung demand na yan at makapag-create ka ng agency katulad nito. Kahit ako mismo, hindi ko naman alam lahat about A I, pero sapat na yung alam kong tools para makapasok sa isang business. Tignan kung ano yung ginagawa nila at ma-optimize talaga yung processes nila para maging mas efficient gamit yung A I. Pwede akong maningil ng something like one hundred ten thousand dollars para dito. Oo, parang ang laki pakinggan. Pero actually hindi. Kasi malaki yung matitipid nila kapag gumamit sila nito. And yeah, kung kaya ko to, kaya nyo rin guys. So halos lahat ng pinag-uusapan natin sa video na to ay basically paggamit ng A I tools para makatulong gumawa ng service or some type of standalone business. At dahil doon, pwede tayong makapag-generate ng positive cash flow, di ba? Pero isa pang sobrang creative na paraan para actually kumita sa A I ay yung pag-invest mismo sa A I companies. So yeah, ano bang ibig kong sabihin doon? Well, as you guys have seen over the last fifty years or so, yung pag-invest sa high-growth private tech companies nag-lead sa sobrang insane na gains para sa mga V C at hedge funds. At yeah, magiging ganun din with A I. Ang daming A I at machine learning companies na hindi pa public. Kaya karamihan ng individual investors, hindi pa talaga sila makaka-invest doon. Kunwari, hindi ko pwede basta sabihin na gusto ko mag-invest sa OpenAI, yung company behind ChatGPT. Pero meron pa rin paraan para makapag-invest kayo sa mga late stage pre-I P O companies na ganun. So merong sariling innovation fund ang Fundrise na basically nagbibigay ng chance sa inyo para makapag-invest sa portfolio ng mga future na top tech at A I companies. Gusto ko talaga yung approach na to kasi sobrang passive niya, di ba? Instead na actively kong ititrade yung oras ko para kumita by building some type of business gamit ang A I, pwede akong mag-invest ng cash passively sa mga companies na pwedeng mag-grow yung valuations. Now, sasabihin ko rin to, hindi ko nire-recommend na ito lang ang gawin nyo, pero sobrang ganda niyang paraan para mag-diversify at i-make sure na kumikita kayo sa A I from all possible directions. Yung fund nila ay open para sa lahat ng investors with the goal na mag-high growth over a long term na five plus years time horizon. And yeah, right now, nag-invest sila mostly sa late stage pre-I P O companies. Pero meron din silang early stage at ilang public equities. Isa sa mga companies na recently nilang ininvestan, for example, ay Canna, na malamang marami sa inyo ay nakakilala at nakagamit na. At may one billion dollars in annual revenue. Normally, hindi tayo basta makaka-access para makapag-invest sa ganitong klase ng company. Kaya yeah, naniniwala talaga ako na kapag nakahanap ka ng tamang pre-I P O company, sobrang laki ng magiging potential upside mo. Itong chart na to, pinapakita na normally yung V C funds ang nakakakuha ng pinakamalaking upside kapag nag-invest pre-I P O. Pero ang cool, kasi ngayon, ikaw at ako pwede na rin makakuha ng access during that stage. At kapag kinompare mo yung asset classes, risky ang V C. Pero historically, siya yung pinaka nag-outperform sa lahat. Maglalagay ako ng link sa description papunta sa Fundrise. At kung gusto nyong sumali sa innovation fund nila at mag-invest sa pre-I P O A I companies, sobrang good way nito para gawin yon. Super bullish ako sa A I, as you guys can tell. At ginagawa ng Fundrise ito ng tama. So yeah, ilang taon na rin akong investor. Anyway, yan yung isang way para kumita passively sa A I space. Pero tuloy natin yung video at pag-usapan pa natin yung ilang iba pang paraan para mag-build ng cash flowing businesses with the help of A I. So yung next na way para kumita gamit ang A I ay sa pamamagitan ng pagbuo ng e-commerce business. Baka iniisip mo, Charlie, parang hindi naman sobrang A I-based yan. Pero guys, ang daming tools ngayon na makakatulong sa iyong mag-build ng e-commerce business ng sobrang dali at mabilis. Halimbawa, ang pwede natin gawin ay gamitin si ChatGPT para tumulong mag-identify ng top trending niches at products na pwedeng ibenta. After nun, pwede tayong pumunta sa Midjourney at gamitin yon para gumawa ng designs or logos. Makakatipid ka dito ng sobrang daming time at pera sa design cost. Kasi oo, minsan ang logo umaabot ng thousands of dollars kung kukuha ka sa ibang lugar. Mula doon, pwede mo nang kunin yung product at design mo at ibenta to gamit ang print-on-demand services tulad ng Printful or mag-build ka ng sarili mong e-commerce store website. Ngayon, pagdating sa pagbuo ng sarili mong e-commerce store, sobrang daming tools para dyan. W N S by Bluehost, isa yan sa mga sobrang cool na tool na nag-a-allow mag-build ng e-commerce store gamit ang WordPress. Basically, gumagamit rin to ng A I para tumulong sa buong process. Kaya sobrang highly recommended ko to as an option. Meron ding Adobe Firefly para tulungan kayong mag-generate ng images. Sobrang insane ng A I-based image editing nila. Dati, ang hirap kumuha ng sobrang ganda at professional looking photos para sa products mo. Pero ngayon, literal na kahit sino kaya nang gawin to gamit ang Firefly. Pwede mo rin gamitin ang A I para Basically i-rebuild yung landing pages at websites ng competitors mo. So kung may website yung competitor at gusto mo siyang i-emulate or gayahin in some way, meron ng mga tools ngayon na pwedeng tumulong gawin yon. At syempre, pagdating sa e-commerce, sobrang laking part ng success ay ang marketing. And basically, pwede mong gamitin yung mga tools na nabanggit natin kanina sa video na to. Like yung social media management tools para makatulong gumawa ng sobrang daming posts na pwede mong i-publish. Kung gumagawa rin kayo ng short form videos, meron ding mga A I video editors na pwedeng tumulong maglagay ng captions sa short form videos nyo, mag-identify ng viral parts ng long form videos nyo, at pwede rin pabilisin yung editing process by cutting dialogue for you. Essentially, ang point ko ay yung dating kailangan pa ng ten to twenty na tao para gumawa, ngayon kaya mo nang gawin mag-isa with the help of these A I tools. Yeah, yung e-commerce talagang fantastic way para kumita online. At ngayon, kung hindi ka gumagamit ng A I para tulungan kang mag-build ng store, nagsasayang ka lang ng sobrang daming energy. At ngayon, yung last way para kumita gamit ang A I ay yung pagkakaroon ng A I automated affiliate marketing business. Alam nyo na siguro kung ano ang affiliate marketing. Basically, nagpo-promote ka ng products at services ng ibang tao. Kapag may nag-click sa link mo at bumili sila ng product or service na yon, mababayaran ka ng commission. Ako nga eh, ilang taon ko nang ginagawa ang affiliate marketing manually. Ngayon, kahit sino pwede nang makapasok dito ng mas madali. Ang daming tools out there na gumagamit ng G P T para basically magsulat ng content para sa inyo. Halimbawa, meron tayong Chat G P T. Siyempre, meron ding Copy A I, Content at Scale. Sobrang daming platforms na ganito. Pwede kang, tulad ng nabanggit ko kanina, mag-build ng website gamit ang A I. Si Bluehost, merong great A I website builder. Ganon din si Hostinger. Ilalagay ko yung exclusive links ko sa baba para ma-check nyo. At kung gumagawa kayo ng blog posts, pwede rin kayong gumawa ng images gamit ang Midjourney. Literal, halos lahat sa affiliate marketing pwede nang ma-automate in some way. Kailangan mo lang talagang i-embrace yung idea na kaya mo na ngayon gawin yung dati na kailangan pa ng team of ten people. Gamit lang ang sarili mo at ilang A I tools. Kapag in-embrace mo yung mindset na yon at ginawa mo siya consistently for a good amount of time, sobrang laki ng chance na magiging successful ka doing this. Ngayon, hindi tayo nag-deep dive sa bawat topic na to. Pero para sa marami sa mga yan, meron akong full-length videos sa channel ko na nagpapakita exactly kung paano yan gawin. So mag-iwan kami ng ilang link sa baba para ma-check nyo rin. Overall, tulad ng nabanggit ko, A I is here to stay. Ang daming opportunity sa space na to. Guaranteed, kung gusto mong kumita sa A I space, kaya mo. Lalo na kung mag-uumpisa ka ngayon. Kaya sobrang in-encourage ko kayo, after panoorin tong video na to, kung feeling nyo ito yung gusto nyong gawin, mag-start na kayo mag-take ng action. Huwag kayong mag-alala kung mag-fail kayo or hindi. Huwag nyong i-overanalyze. Mag-start na lang kayo at i-figure out ang mga bagay-bagay along the way. Ganun ko basically na-build lahat ng businesses na meron ako ngayon. And yeah, kaya alam kong mag-work siya based sa personal experience ko. Anyway, sana nakakuha kayo ng value sa video na to. Sana makatulong itong video para kumita kayo ng ten, fifty, one hundred thousand dollars or more. And yeah, i-comment nyo lang sa baba kung ano yung thoughts nyo about A I. At magtulungan tayong maging accountable sa isa't isa. Again, sobrang thank you sa Fundrise for sponsoring this video. Anyways, kung nag-enjoy kayo sa video, make sure na i-hit yung like button at mag-subscribe na rin for more content na katulad nito. Gumagawa ako ng sobrang daming videos about personal finance, entrepreneurship, at investing. Thank you so much sa time nyo and I'll see you in the next video. Peace!